Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabalik na nga po ang tunay na lakas ng Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang aangat na nga po agad bukas ng umaga ang Los Angeles Lakers sa ika-7 seed sa Western Conference kapag nangyari ito sa NBA. Bagamat man nga po mga katrops, tatlong games pa lang ang napaglalaroan ni Joel Embiid sa Philadelphia 76ers mula nang bumalik siya sa kanilang lineup mula sa kanyang injury, ay agad na nga po siyang nakapagtala dito ng 30 points at 12 rebounds sa kanilang pagkapanalo laban sa Memphis Grizzlies ngayong araw sa score na 116-96. Bukod rin nga po dyan ay nag-average na rin naman nga po ito ng 27.6 points sa loob ng tatlong laro, kung saan lahat nga po ng mga iyan ay naipanalo ng kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay umabot na nga po sa 4 games ang kanilang kasalukuyang win streak. Ibig sabihin, mukhang paunti-unti na nga po talagang bumabalik ang tunay na lakas ng 76ers simula nang maglaro muli ang kanilang superstar big man. As of now nga po mga katrops ay umangat na rin naman nga po sa 43 wins sa 35 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings, kung saan one game lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika-6 seed na Indiana Pacers. And since nga po meron pa silang natitirang apat na laro sa regular season, ay malaki pa nga po ang kanilang tsansa na makaangat pa sa standings ng West at makasigurado pa sila ng pwesto sa playoffs nang hindi sila nakikipagsapalaran sa play-in tournament. Ngunit hindi na rin naman nga po nila hawak ang kanilang kapalaran since kailangan na rin naman nga po nilang magdepende sa resulta ng mga laro ng mga teams na ika-7 seed na Miami Heat at ang ika-8 seed na Indiana Pacers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang aangat na nga po agad bukas ng umaga ang Los Angeles Lakers sa ika-7 seed sa Western Conference kapag nangyari ito sa NBA. Gaya nga po ng naibalita ngayong araw, tuluyan na nga pong nakuha ng Lakers ang ikawalong pwesto sa standings ng Western Conference matapos silang manalo laban sa Cleveland Cavaliers. Ngunit kung akala nga po ninyo tapos na ang Lakers sa pag-angat sa standings, dyan nga po kayo nagkakamali. Gayong maaari pa nga na po nila agad na masungkit ang ika-7 seed kapag nangyari ang tatlong senaryo na ito bukas sa NBA. Unang-una na nga po dyan ay dapat nga pong matalo ang New Orleans Pelicans sa game nito laban sa Phoenix Suns. Pangalawa ay dapat rin nga pong matalo bukas ng umaga ang Sacramento Kings laban sa Brooklyn Nets. At higit sa lahat, dapat nga pong maipanalo ng Lakers bukas ang pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa Minnesota Timberwolves. Yes, kapag nangyari nga po ang mga iyan bukas ng umaga, ay sigurado na makukuha at masusolo na nga po ng Lakers ang ikapitong pwesto sa standings ng Western Conference, kung saan magkakaroon na nga po sila dito ng home court advantage pagdating ng play-in tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.